Magandang hapon mga kaibigan. Nandito kami ngayon sa gitna ng palayan. Sa lawak ng palayan niya kasi naghahanap kami ng ano, naghahanap kami ng itlog ng matikling. Ayun, yung mga kasama ko sumasayaw na, mukhang may nakita na. Ay, ano na, saranggola pala. Akala ko nakakita ka na ng itlog. <laughs> Ayun pa yung isa kasama ko. Sana may makuha tayo ngayon. Natatawa na yung isa kong kasama eh. Kala ko may nakuha ka na. Tawa-tawa ka na, saranggola pala yung nakuha. Okay. Tara mga kaibigan, maghanap tayo. Ito, oh, ang ganda ng palayan. Ito, lawak ng palayan sa amin dito. Sa Casiguran, Sorsogon. Ito, ang daming ano. Ang daming dinaanan. Ayan, oh. Ayan yung mga ano ng ibon. Ayan. Sana meron. Ayan, oh. Ayan, kitang-kita yung daanan, oh. <laughs> Meron! <laughs> Meron mga kaibigan, meron. <laughs> Ito, ito, ito. Yes! Ito na. Oh! Wow! <laughs> Okay, okay. Oh. Ilang piraso? Lima. Limang piraso. Ayos. Kunin na lang natin yung itlog. Mainit pa. Mainit pa. Oh. Oh, okay. Mainit pa. So yun, maghahanap pa tayo. Yun mga kaibigan, inabot na tayo ng gabi sa kakahanap ng itlog. Lima pa lang nakuha ko. Dito tayo dumaan sa, ano, sa dagat. Pauwi. Karating na nga tayo dito. Ayan, ganda ng karagatan. Doon na, doon tayo pa dumaan pauwi. Ito yung kasama kong isa, nakakuha rin siya. Ilan nakuha mo? Anim na piraso ba? Okay. Ayos. <clears throat> Anim na piraso ang kanyang nakuha. Ayan. So yun mga kaibigan, dahil gagabi na, hanggang dito na lang tong video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At shout out sa inyong lahat. At syempre dahil siya naman nag sa atin, dahil kakain daw yung ng itlog yung kanyang anak eh. Bibigay na lang natin ito sa kanya para madagdag doon sa kanyang ano, nakuhang anim.
O pre, dagdag mo na lang to dyan sa ano mo. Sa anim. O. Sa'yo na lang yan. Ayan.
Puro labong.
Okay. So yun mga kaibigan, hanggang dito na lang. Bye-bye. Thank you for watching.